Nakakuha ng suporta mula sa mga mambabatas ng Kamara ang electronic registration at electronic voting para sa overseas Filipino workers. Si Carms Magluyoan sa detalye.
Isinusulong ni House Committee on Suffrage and Electoral Reforms Chairperson at Lanao del Sur 1st District Representative Zia Alonto Adiong ang House Bill 2293 at 2354 sa Kamara. Layo ng dalawang panukala na bigyang pahintulot ang lahat ng OFW voters na mas maging accessible ang kanilang pagboto. Isa kasi sa mga suliranin na kinakaharap ng mga Pilipinong botante sa ibang bansa ay ang layo ng mga designated voting center na kinakailangan nilang puntahan para lamang makilahok sa halalan. Kaya naman isa sa nakikitang magandang solusyon dito ay ang electronic registration at electronic voting na isa sa karagdagang pag-amyenda sa Overseas Voting Act of 2003 na siya ring inamyendahan ng Overseas Voting Act of 2013.
Hoping na with this law, institutionalizing internet voting, tataas pa po ang voters turnout natin.
Mayorya naman ng mga resource speaker ay naging buo ang suporta rito. Dagdag pa ni Chairperson Adiong, ito ay naimplementa na ng COMELEC at nais na lamang nilang maisabatas ito.
Kawawa naman ng mga OFW natin, implement na nga ng COMELEC eh. Gusto lang natin ma-institutionalize ito.
Sabay na pagtalakay sa nasabing solusyon ay sinilip na rin ni Chairperson Adiong ang kaakibat na dagdag proteksyon o security measures na kinakailangan rito. Ayon naman sa National Privacy Commission at Commission on Elections, may nakahanda namang security contingency measures kung sakaling magkaroon ng worst-case scenario hinggil sa e-voting. Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Carms Magluyuan, Congress News.